Guys, sa pagtitinda ng mani ay nakapagpatayo na sila ng kanilang sariling bahay.
Wow!
Dating customer ngayon ay siya na ang may-ari dahil napangasawa niya ang may-ari ng manian na ito. Tunghayan po natin ang kanilang istorya dito sa Kuya Dan Vlogz. Please watch this.
Hinog yan din naman.
Matagal na kayo dito ate nagtitinda sa Quiapo?
Hindi pa kami pinapanganak. Dito na yan. Mga magulang ko pa.
Ah, hindi pa ikaw pinapanganak, dito ka na sa Quiapo.
Oo. So, nanay niya, ang nanay ko. Hindi ko sabihin nanay ko.
Ah, nanay mo. Oo.
Ano, yan ang binabalikan dito.
Paano na naman po namin
Ay, ikaw sir, matagal ka na rito sir?
Bumibili pa ako sa tayuan ng ano,
Bumibili ng mga mani.
Nanay ko pa to.
center.
Tatay ko, kapatid ko.
Nung araw pa.
Dami nang pinagmula.
Oo, ilang kanunuan niyo pa pala to, ate.
Oo, ano na
Mapunta sa nanay mo.
Oo.
Yan pa hanggang dyan.
Hanggang sa napunta sa'yo o sa nanay ng nanay mo pa?
Hindi, sa nanay
Nanay ko lang.
Sa nanay mo lang.
second generation.
Inabutan ko.
Ah, sa general. Okay. Tagal na.
Basta napunta sa kapatid ko.
So yung mga client nyo rito, yung mga bumibili, halo-halo no, may pinapadala sa abroad, no?
Halo-halo na. Oo.
Yun ba karamihan? Kasi may nakita ko dati, may pinapadala sa abroad eh.
Bali, 160.
Ha? 160 ho.
160.
Joey's Peanut.
Wait, may 40 ka dyan.
Ah?
40. 40 na lang.
Suki ka rin po rito, ate.
Marami dito, dinadala ko sa abroad.
Dinadala sa abroad.
Oo.
Okay.
Ilan to?
Kunin mo na ha.
Sampalok to, ate.
Opo, Sampaloc. 25 po isa.
Ano lang ang kulay?
Ilan po?
Okay. Bukawi.
So maganda rito, pwedeng bumili ng tingi. Pwedeng bumili ng 1/8, 1/4, 1/2.
Pwede po, 10 pesos po ang pinaka-minimum.
Opo.
10 pesos, pinaka ano namin.
Yun, ano bang number? Ano?
Ayan yung binibili na ate, magkano yan?
1,835.
35 yan.
Oh.
Ano pagkakaiba ng malaki sa dito?
Ito po, galing China, yung dalawa.
Ito, China ito.
Ito, oh, yung dalawa. Ito sa atin, native.
Ah, native ito.
Oh.
Ito, China.
Yan, China yan, dalawa. May balat at saka walang balat.
So, 35 pesos yan. Ako ate, sa Kuya Dan Vlogz ito. 1/4 ako dito. Kuya Dan Vlogz sa YouTube. Opo. Kuya Dan Vlogz sa YouTube. Sige po. Invite niyo po sila.
Iniimbitahan ko po kayo dito ang pinakamasarap na mani dito sa Joey's Peanut, second generation na po ito. Dito na po sa Carlos Palanca.
Opo.
Thank you po. Kayo.
Pinakamasarap po. Ito po kakambal ko, Mr. ko po yung Joey's Peanut.
Ah.
Kanya lang po, wala siya ngayon dito. Medyo nag-break muna. So, medyo napagod magluto.
Opo.
Yes, sir,
So si Sir Joey,
Si Sir Joey, kambal po niya to.
kambal niyo po.
Yung nanay niya, sila may-ari dati nito. So, ako po yung asawa. Ayun po yung bunso namin.
Opo.
Ito na nakapag-aral. Ito na rin kami nakapag-aral.
Dito na kayo nakapag-aral tapos marami na kayong mga ano to.
Ito na ang...
So mga estimated dati, mga ilang taon na ito dito?
So kami mag-asawa, bali ano na kami, 29 years na namin hawak to.
29 years na kayong hawak nito.
Aside from doon, yung nanay niya, matagal, matagal na rin.
Nanay pa.
Kasi elementary days pa sila eh, ilang taon na sila ngayon? 2 years na lang para mag-60.
Grabe no. 2 years na lang pag mag-60.
Yan yung original, sila yung original na
Oh. Sila talagang original.
Kaya, pili kayo dito ha.
Ah, imbitahan niyo po ate, sila mga suki.
Pwede po kayo dito sa bandang video, tapat ng video ng Joey's Peanut.
Joey's Peanut.
Joey po ang hanapin nyo. Kakambal ko po yan.
Ah, Joey's Peanut, kakambal po ni ate. Siya po yung pangalang Joey's Peanut.
Joey's Peanut.
Okay. Magkano po ito ate yung sa akin?
Ito po, oh.
50 lang po. 1 po. Yan.
Ito po siya.
Ah, ito si Sir Joey.
Yan talaga.
Siya po yung may-ari ng Joey's Peanut.
Second generation.
Opo.
Second generation.
Ah, Sir Joey, invite niyo po yung mga viewers po natin sa Kuya Dan Vlogz
Ah, ba?
sa YouTube.
So, kumusta? Tayo dito sa aming Joey's Peanut, Carlos Palanca.
Apo.
Carlos Palanca.
Apo.
Second generation.
So siya po yung may-ari ang pangalan dito, Joey's Peanut, siya po yon. So ilang taon na po dito, Sir Joey? Sa pagkakaalala niyo po?
Since birth, 30 years, 30 years from now.
30 years na po.
Kami mag-asawa.
Apo.
Ayan, nakapag-pangalan po siya.
Bali sa parents ko to, pamana. Sa parents ko to, pinamana lang sa akin.
Apo. Sa parents niyo po pinamana sa inyo. So dito na rin po sila nag-aral yung mga nag-graduate.
Oh, dito na ako nag-graduate, tapos mga anak ko, yung isa nag-graduate na rin dito.
Apo. Sige, saan po ito, sir, sa Kuya Dan Vlog sa YouTube?
YouTube, kunin ko yung ano na, yung page.
Oh. Ah, yung page. Ah, sige po, para ma-search nyo po.
Yes, sir.
Kambal ko.
Mahilig.
Para pwede nyo pong mapanood. Apo. Sir, thank you po ah. Salamat po. Bayaran ko muna to, saglit lang.
Salamat.
Diyan yung mga ano, relationship with the sister-in-laws, mother-in-law. Diyan ko na-develop lahat dahil po dyan sa mani.
Ah, okay. Nice. So,
Hindi lang. So ako dati, nakaraan, so mag-boyfriend, girlfriend pa lang kami. So nagtitinda na sila ng mani sa father niya tsaka sa mother niya to. And then nung kami na, syempre nandiyan na yung closeness namin, mga hipag kami, close na kami.
opo. So, nagkaroon po kayo ng good relationship maliban po dun sa financial na aspeto.
Oh, kasi, yes. Kasi aside from that kasi, bumibili ako, single pa ako noon, bumibili ako.
Ah, single ka pa. Bumibili ka na dito sa Joey's Peanut.
Bumibili ako. Hindi ko akalain na siya mapapangasawa.
Ah, hindi mo akalain na itong may-ari nito, kayo yung mga pangasawa mo.
Siya yung mapapangasawa.
Dati, bumibili lang po kayo.
Opo. 10 pesos, 5 pesos
Oh, galing ah.
5 pesos, 10 pesos.
So ngayon, asawa ko na pala.
Tapos, ngayon, asawa mo na siya na hindi mo inaasahan.
Hindi po.
Dati, bumibili ka lang.
Opo.
Galing naman. Sa aspetong ano naman po, ano na po yung mga naitulong sa inyo maliban sa pag-aaral? Pagtitinda ng mani.
Kasi gaan, paunti-unti kami nagkaroon ng patayo ng bahay.
Opo.
Although, nasa ano lang kami, nasa gilid sa squatter area sa Caloocan.
Opo.
And then na-demolish yun. So nagkaroon kami ng bahay doon, nabigay ng gobyerno. Although binabayaran namin monthly.
So, paunti-unti nagkakaroon kayo, nakaipon kayo.
Nakaipon kami. May development, may konting ayos dahil dito.
Opo, nakaipon kayo paunti-unti at nakapagpundar kayo ng sariling bahay sa pamamagitan nito.
Hindi naman totally galing lahat dito.
Opo, paipon-ipon.
Kumbaga,
Oo, savings. Opo. Just nakaka-influence. Karamihan po ng mga buyer nyo, ipapadala nyo pa yan sa abroad, no?
opo, meron po kasi lalo na nung nag-pandemic, nauso na po yung online.
Si Mami, suki din po rito.
Ano? Ano po?
Nay, thank you po.
Okay, thank you din po.
Ma'am, thank you po. Mamaya po ito ipapalabas. Salamat. God bless po.